Tara, gawin natin bago tong mag wheels na to. Una, syempre, lagyan mo siya ng tape paikot para hindi natin tamaan yung gulong. Madali naman tanggalin ang pintura sa gulong pero para hindi na masyado mahirap, lagyan natin lahat lalo na tong pito na to. Takpan din natin ng masking tape, syempre, yung mga lug nuts niya para hindi na tayo magtanggal ng mag wheels. Make sure lang na maganda yung pagka-tape nyo. Hugasan nyo maigi yung gulong para kumapit yung masking tape natin. Mas okay pa rin syempre yung baklas yung mag wheels pag pininturahan natin para hanggang kaloob-looban sa pool. Unahin natin natamaan itong may mga masilya, yung mga niretouch natin na mga gutter marks para siya yung unang-unang matatakpan pero dahan-dahan lang dapat ang banat ha. Babalik-balikan nyo siya para medyo dadapa muna yung kulay. Dito sa part ng branding, ang unahin yung babanatan, yung paligid niya. Then, yung pinakagitna, dapat hapyaw-hapyaw lang para hindi kainin ng ating pintura yung pinaka-brand name niya. Sa part naman ng mga lug nuts, pitik-pitik lang dapat ang buga natin dito.
Para sa loob. Hanggang sa loob na ilalagay.
Pero make sure na huwag niyong pupuruhan para hindi kumapal ang pintura. Pwede niyo siyang balik-balikan once in a while. So, ano ba ang gusto natin ipakita sa video na to? Ang gusto lang natin mapakita dito kung kaya bang magpintura ng mag wheels nang hindi siya babaklasin. Pero again, papaalala namin, mas maganda pa rin ang nakabaklas siyang mags para lahat ng kaloob-looban mapipinturahan natin. Pero ito, medyo rush. Sige, gawin natin at pakita natin mamaya ang finished product. Nasa finishing stage na tayo. Ang tawag dito, controlled spraying. Ibig sabihin, hindi ka masyadong nakapindot ng todo doon sa kanyang lever. So, dahan-dahan lang controlled ang hangin. Dapat hindi ganun kalakas, medyo mahina. Ang habol kasi natin dito, maging satin finish siya. Ano ba yung satin finish? Ang satin finish ay yung gitna ng matte at saka na glossy.
Ito mo, may mga hindi nababranded, di ba?
Ang tawag doon sa atin sa Pilipinas, semi-gloss.
Branded.
Pero ito, satin finish. Kasi yon ang original ng brand na to.
Sa portion na to, inikot na natin ang gulong. Inatras natin ng konti yung sasakyan. So yung mga areas na nasa ilalim, yun naman ang aasintahin natin sa pagbuga para siguradong lahat merong tama. At sisiguraduhin natin na perfect at quality din ang finish na to. Make sure lang na sa pag-prepare, nakatakip pala ng dyaryo yung ating drum brake at disc brake para sigurado na hindi sila tatamaan. Sa final touches, continue spraying but do not overspray. Then, mahina lang yung hangin, control spraying, continue siya, pero dapat know your targets. Ang ginamit pala natin na pintura dito, polyurethane. Dahil ang urethane tumatagal ng mahabang-mahabang panahon. And finally, ito na ang ating finished product. Diba? Quality. Yan ang sinasabi natin na pwede natin itong gawin ng hindi nakabaklas pero quality ang finish natin. Sana may natutunan kayo sa video na to. Hanggang sa susunod, mga katropa biyahero.